Si Congressman Ralph Wendel Pua Tulfo, kasalukuyang kinatawan ng ikalawang distrito ng Quezon City, ay kilala hindi lamang bilang anak ng hard-hitting broadcaster at senador na si Raffy Tulfo at ni A C T C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo, kundi pati na rin sa kanyang mabilis na pag-akyat sa politika. Ngunit tulad ng ibang personalidad sa larangan, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersya na nagdulot ng malaking usapin sa publiko. The Philippine Showbiz List presents Mga Kontrobersiyang Kinasangkutan ni Congressman Ralph Tulfo. Ralph's EDSA Busway Violation. Unang buwan ng twenty twenty-five nang napaulat ang pagkakahuli ng sasakyan ni Ralph sa magkahiwalay na pagkakataon dahil sa iligal na paggamit ng EDSA Busway. Ang naturang lane ay tanging ginagamit lamang ng mga bus, mga sasakyang pang-emergency at mga piling mataas na opisyal tulad ng Pangulo, Vice President, House Speaker at Chief Justice of the Supreme Court. Ang paglabag na ito ay nagdulot ng matinding batikos mula sa mga netizens at mga autoridad sa trapiko. Batay sa nilabas na ulat ng Department of Transportation's Special Action and Intelligence Committee for Transportation, isang convoy na may kaugnayan sa isang mambabatas ang nahuli noong January twenty-three dahil sa hindi otorisadong paggamit ng EDSA Busway. Ayon sa S A I C T, nahuli rin ang parehong driver sa paggamit ng busway noong September twenty-six, twenty twenty-four. Ganun pa man, hindi tinukoy ng S A I C T ang pangalan ng mambabatas na kasangkot sa insidente. Hanggang sa maglabas si Ralph ng kanyang panig at humingi ng public apology. Sa kanyang pahayag, inamin ni Ralph na ang kanyang sasakyan nga ang gumamit ng EDSA Busway na minamaneho ng driver niya. Ganun pa man, mariin niyang itinanggi na nagbanggit o gumamit siya ng pangalang nasa posisyon at inabuso ang kanyang otoridad para makalusot sa insidente. Nilinaw ni Ralph na tinanggap nila ang tiket at kanilang pagkakamali ng walang pag-aalinlangan. Nabayaran na rin daw ang kaukulang multa sa ginawa niyang paglabag at binanggit na magsasagawa sila ng mga kinakailangang seminar bilang bahagi ng parusa. Nangako si Ralph na gagawin niya ang lahat ng hakbang upang maiwasan ang ganitong uri ng pagkakamali sa hinaharap. Samantala, sa anunsyo ng Land Transportation Office, binanggit ang tungkol sa ipinataw na five thousand pesos na multa kay Ralph kung saan ay hindi na ito haharap sa anumang kasong may kinalaman sa trapiko. Ngunit ibabawas ang kanyang apprehension mula sa forty demerit points na itinakda sa kanya. Binanggit din na walang ibang paglabag si Ralph at pinaliwanag na ang reckless driving ay ipinapataw lamang kapag mayroong pagtatangkang tapakan ng enforcer na hindi naman nangyari sa naturang insidente. Ang tanging pagkakamali lamang daw ng kongresista ay ang pagpasok sa bus lane at nahuli siya dahil dito.
Raffy Tulfo scolded Ralph for EDSA busway violation. Sa kontrobersyang kinasangkutan ni Ralph the Rescue naman ang kanyang ama. Sa pahayag na nilabas ni Raffy, dinapensahan niya ang kanyang anak sa pagsasabing honest mistake ang nangyari. Wala nga raw siya nakikitang malaking problema sa insidente dahil hindi tumakas ang anak niya at pinanagutan ang pagkakamali. Binigyang diin ni Raffy na hindi abusado ang anak katulad ng paggamit ng plakang otso kung saan ay karapatan nitong gumamit pero hindi. Ang tinutukoy niya na numero otso ay ang tungkol sa mga plaka ng mga miyembro ng Kongreso. Giit pa ni Raffy, hindi nagsinungaling, hindi nagmura at nagsorry din daw si Ralph sa kanya. Pero nilinaw niya na hindi niya ito kinukonsente. Sa katunayan ay pinagalitan daw niya si Ralph dahil sa pagkakamaling ginawa at sinabihan na humingi ng paumanhin hindi lang sa kanya kundi sa lahat, lalo na sa kanyang mga naperwisyo. Ayon pa kay Raffy, sa pagkakaalam niya ay parang desisyon ng driver ni Ralph ang pumasok sa EDSA busway dahil nagmamadali ang kanyang anak. Sa huli, iginiit ng senador na wala namang abuso na nangyari, kaya't naniniwala siyang hindi dapat palakihin ang issue hanggat tinanggap ang pagkakamali at nagpakumbaba. Ralph's viral clubbing video. Hindi pa nga natatapos ang taon, muli na namang umingay ang pangalan ni Ralph. Mainit siyang pinag-uusapan ngayon ng mga netizens online at inuulan ng matitinding batikos. Noong nakaraang linggo, kumalat ang video ni Ralph na tumutongga ng alak mula sa malaking bote habang nagkakasayahan sila ng kanyang mga kasama sa Omnia, ang multi-level nightclub sa Caesars Palace, Las Vegas, Nevada, U S A. Mapapanood at malinaw na makikita sa magkahiwalay na videos ng insidente ang pagbabayad at pagpirma ni Ralph sa kanilang mga nagastos. Ang una ay nagkakahalaga ng forty-two thousand six hundred five U S dollars o katumbas ng two million four hundred seventy-three thousand nine hundred fifty-three pesos and ninety-five cents sa current conversion. Ang ikalawa ay seventy-three thousand nine hundred fifty-one dollars and sixty-four cents o katumbas ng four million two hundred ninety-four thousand one hundred sixty-six pesos and twenty-two cents. Si Ralph mismo ang nagbahagi noon sa Instagram stories nito ng mga video ng pagdiriwang nila ng kanyang mga kasama sa Las Vegas at ng pagbabayad niya ng bill na may kabuuang halaga na six million seven hundred sixty-eight thousand one hundred twenty pesos and seventeen cents. Ralph denies using public funds in lavish Las Vegas party. Ang Instagram stories ni Ralph ang naglagay sa kanyang sarili sa alanganing sitwasyon at nagbigay ng dahilan para batikusin siya ng netizens dahil daw sa magarbo at magastos na pamumuhay niya. Bilang tugon sa kontrobersyang kinasangkutan, naglabas ng opisyal na pahayag si Ralph at inaming siya nga ang nasa viral video.
Muli humingi siya ng pang-unawa mula sa publiko at nilinaw na ang nasabing video ay kuha sa isang pribadong selebrasyon noon pang Pasko ng twenty twenty-three. Ayon sa kanya, bukod sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at pagsalubong sa bagong taon, may maganda rin daw na balitang natanggap ang isa sa kanilang mga kaibigan, kaya sila nagdiwang. Ipinaliwanag din ni Ralph na bagamat ginamit ang kanyang credit card sa pagbabayad, nag-ambagan naman daw silang magkakaibigan para sa kabuuang halaga ng gastos. Tiniyak din niyang walang ginamit na pondo ng gobyerno o pera ng taumbayan sa nasabing selebrasyon at ito ay isang personal na biyahe. Aminado rin si Ralph na pinag-isipan at pinagnilayan niya ang epekto ng naturang video, lalo na sa mga mamamayang Pilipino na maaaring nasaktan o nainsulto sa ganitong uri ng pagdiriwang sa gitna ng mga isyung kinakaharap ng bansa. Anya, ang insidente ay nagsilbing paalala sa kanya na mas maging maingat sa kanyang mga kilos at desisyon, lalo na't siya ay papasok na sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang asawa at magiging ama ng sariling pamilya. Matatandaan na unang nahalal si Ralph bilang congressman ng ikalawang distrito ng Quezon City noong twenty twenty-two at muli siyang nahalal para sa ikalawa niyang termino nitong May twenty twenty-five elections. Ibig sabihin, miyembro na siya ng Kongreso nang maganap ang nasabing clubbing incident. Ben Tulfo castigates nephew over six point seven million pesos splurge. Sa panibagong kontrobersyang kinasangkutan ngayon ni Ralph, katulad ng inaasahan, hinahanap ng publiko ang presensya ni Raffy at sa kung paano niya dedepensahan muli ang anak. Pero kung tahimik ang mga magulang ni Ralph, taliwas naman ang naging aksyon ng kanyang tiyuhing si Ben Bitag Tulfo. Sa pamamagitan ng kanyang programang Bitag Live, diretsahang pinangaralan ni Ben ang kongresistang pamangkin dahil sa pagwawaldas nito ng pera at ipinangalandakan pa sa social media. Sa kanyang pahayag, ipinakita ni Ben ang matinding pagkadismaya at pagkabahala hindi lamang bilang isang mamamahayag, kundi bilang isang miyembro ng pamilyang Tulfo. Ayon kay Ben, ikinahiya na niya ang ilang miyembro ng kanilang pamilya dahil sa mga pagkakamaling nagiging pampublikong usapin. Tinawag niya si Ralph ng direkta sa ere, sabay sabing, "Congressman Ralph, makinig ka, huwag mo nang dagdagan pa." Ipinahayag ni Ben ang kanyang malasakit at concern sa kinabukasan ng pamangkin na anya'y may malayo pang mararating. Ngunit pinaalalahanan din niya ito na ang paghingi ng tawad ay dapat sinseridad at may kasamang pananagutan. Hinimok din niya si Ralph na huwag tularan ang mga trapo o tradisyonal na politiko na madalas ay ginagamit ang kapangyarihan para sa pansariling interes. Sa halip, dapat daw ay sundan nito ang prinsipyo ng kanyang uncle na si Bitag na tumutukoy sa sarili niyang estilo ng pagiging matuwid at prangka. Sa kanyang programa, ipinakita din ni Ben ang viral video ng kanyang pamangkin habang ito'y umiinom ng alak at nagbabayad ng libo-libong dolyar sa isang bar sa Las Vegas. Bukod sa pagpuna kay Ralph, pinagsabihan din ni Ben ang kanyang mga kapatid, lalo na ang mga magulang ng bagong henerasyon ng mga Tulfo na bantayan at gabayan ang kanilang mga anak upang hindi na maulit ang kahihiyan na anya'y idinulot ng pamangkin sa kanilang apelyido. Binanggit din ni Ben na nakadalawa na ng pagkakamali si Ralph. Una nga ay ang dalawang beses na iligal na paggamit ng EDSA busway at ang kasalukuyang clubbing issue sa Las Vegas.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!